Tigayon nga natikma kang kapulisan ang mga suspitsado nga ginapatihan miyembro kang notorious nga Bukas Kotse Gang sa banwa kang Guimbal, Iloilo, mga alas 11 kang gab-i kang Domingo nga adlaw. Ang lima ka mga suspek sakay kang puti nga sports car, Mitsubishi Montero, nga may plaka nga NBI 262, kag may ceremonial plate kang Freemason Dapitan Lodge Number 21. Ang mga suspek ang gin-hot pursuit kang San Jose Police Station, kaimaw ang Special Operations Group kag 603rd Provincial Mobile Group kang Antique Police Provincial Office, halin sa San Jose, Antique, pakadto sa Iloilo, kag tigayon nga nadakpan sa banwa kang Guimbal.
May reported incident kita about sangka sarakyan ni Horace Lim. Sa diin gin-alis tana dya kag ginbuka ang salamin kag ginbuul ang ana nga bag. Kag to gani, ang informant mismo ang nagpa-blotter dya kag naghambal nga tong suspetsado natun sakay sa sangka sarakyan nga may identified ang plate number with the contemporary plate of Freemasons. Kag atun na ginpatigayon nga mag-conduct kang hot pursuit until such time we contacted all the police stations halin dya sa San Jose paagto sa Iloilo. Kag mga more or less mga 7 o'clock in the evening, dya na-checkpoint kang municipality police stations kang Guimbal. Kag sa atun nga pagkonsulta kananda, they denied the allegations na being the perpetrator sa alleged na insidente. But no less than the witness, which I don't like to divulge this time, confirmed that the three, one among, ano, two or three among the five was identified nga amo ang nagbuka kang salamin. So for a while, although ginahulat-hulat natun ang desisyon ni Mr. Horace Lim as a victim to file any charges against sa lima nga sakay kadyang mga suspetsado.
Ang mga suspek ang gintudlo nga nagguba kag nagkawat kang bag sa sulod kang salakyan nga nakaparking sa ABJ Freedom Park sa San Jose, ginapanag-iyahan kang sangka negosyante nga si Horace Lim, mas o menos alas 5 kang hapon, Domingo nga adlaw. Nakilala ang mga suspek nga sanday Edward Legaspino, 26 anyos, kang Tuklong, Kawit, Cavite, Giovanni Nuevas, 38, kang Rosario Subdivision, Angono, Rizal, Alben Resurreccion, 34 anyos, kang Tuklong, Kawit, Cavite, George Grabador, 45 anyos, kang Angono, Rizal, kag ang driver kadya nga si Troy Geltendes. Ang salakyan nga gingamit kang mga suspek ang nakit-an nga nag-abot sa San Jose, sakay sa RoRo halin sa Caticlan sa Aklan, kag naglibot-libot sa San Jose sa pagpangita kang andang biktima. Nakilala ang salakyan nga ginadala kang mga suspek nga nakarehistro sa ngalan ni Jose Alberto Hernandez kang Doña Rita Diaz Street, Phase 1, Sucat, Parañaque City.
Sa report ni Lim, ang bag nga ginkawat kang mga suspek ang may unod nga 15,000 pesos, tseke nga nagabalor kang 65,000 pesos, kag personal mga alahas nga nagabalor man kang 40,000 pesos. Ang salakyan nga ginlagas kang kapulisan ang nakit-an pa nagapundo sa banwa kang Miagao, apang tigayon nga nagpalagyo matapos nga mamutikan nga ginalagas tanda kang kapulisan. Wara run na-recover ang bag, kag padayon man nga nagapanginwala ang mga suspitsado, pero duro mga witnesses ang nakakita kon paano ginhimo kang mga suspek ang krimen. Ginkasuhan kang robbery with force sa Pantings ang mga suspek, kag sa tulad, sanda ang ginahunong sa prisuhan kang BJMP sa may banwa kang San Jose. Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.